Hello, Bohol T V Show! Update po ngayon yung trust rating ni P B B M bumagsak, sabi ng Net twenty-five. Ito po yung balita.
Balita, bumulusok sa seventeen percent ang trust at approval rating ni Pangulong Bongbong Marcos sa pinakahuling Pulse Asia Survey. Sa pananaw po ng isang political analyst, malaki ang naging epekto kay P B B M ng ginawa pong pagpapaaresto kay dating Pangulong Duterte na sinundan pa ng investigasyon ng Senado kung saan nabunyag ang mga ginawang umano'y paglabag sa mga karapatan ng dating Pangulo. Karagdagang detalye sa report ni Mean Corvera.
Ah, siguro po yung ano, baka may mga hindi pa po siya nagagawa po na mga projects na nung mga nakaraang ah, SONA niya, mga nabanggit niya, mga hindi pa po siguro na tapos or na uumpisahan.
Siguro, sana meron may magkaroon tayo ng seguridad ng sa pagkain kasi syempre para sa atin din naman lahat yan.
Dahil daw po ito sa pagdakip ni former President Duterte, yan po ang simula na bumaba yung trust rating ni P B B M.
Sana meron, sana sa susunod na ano, magkaroon tayo ng ganong ano. Sana yun din ang masecure ni B B M sa atin.
Yan ang hinaing ng ilan lamang sa ating mga kababayan na posibleng dahilan rin ng pagbaba ng kanilang tiwala sa administrasyon. Sa pinakahuling survey ng Pulse Asia, bumulusok pa ang trust at approval rating ni Pangulong Bongbong Marcos habang tumaas naman ang performance rating ni Vice President Sara Duterte nitong Marso ngayong taon. Ginawa ang survey mula March twenty-three hanggang twenty-nine kung kailan tinanong ang taong bayan sa kanilang opinyon hinggil sa naging pagganap ng tungkulin ng mga opisyal ng gobyerno. Si Duterte lang ang nakakuha ng pinakamataas na rating sa apat na pinakamatataas na opisyal ng pamahalaan. Sa ulat sa Bayan Survey, bumagsak sa seventeen percent ang approval rating ni Pangulong Marcos mula sa dating forty-two percent noong Pebrero at twenty-five percent nitong March. Taliwas yan sa performance rating ni V P Sara Duterte na umabot sa fifty-nine percent, tumaas pa ng seven percent kumpara sa fifty-two percent nitong Pebrero. Bukod kay Pangulong Bongbong Marcos, bumagsak rin ang approval rating ni na Senate President Francis Escudero at House Speaker Martin Romualdez. Si Escudero nakakuha ng approval rating na thirty-nine percent, mas mababa pa ng eight percent noong Pebrero, habang si Romualdez umabot na lang sa fourteen percent ang approval rating. Ayon sa political analyst na si Professor Dennis Coronacion, tinamaan si P B B M ng ginawang pagpapaaresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte na sinundan pa ng investigasyon ng Senado kung saan nabunyag ang mga ginawang paglabag sa mga karapatan ng dating Pangulo.
O di yung mga inexposed na lapses at saka yung mga hindi na-observe daw na human rights uh, ng dating Pangulo. Opo. So yun, um, I think uh, all of these things uh, put together uh, had a uh, negative impact on the image of uh, President Bongbong Marcos and uh, the entire administration.
Apektado rin anya ng mga banat sa Pangulo ang kanyang mga kaalyado gaya ni na Escudero at Romualdez. Sabi ni Coronacion, hindi malayo magkaroon rin ito ng domino effect sa mga kandidato sa pagkasenador na iniendorso ng administrasyon para sa May twenty twenty-five midterm elections.
No? And nakikita na nga natin sa mga senatorial surveys, uh, nasa number one spot na uh, si Senator Bong Go. Tapos umangat din yata si ano, uh, nang umangat din si Senator De La Rosa. Mm-hmm. Tapos even yung mga wala sa Magic twelve, uh, yung ilan sa kanila nakapasok. Doon sa isang survey, pumasok si Ipe, uh, si Phillip Salvador. Doon sa isa naman, pumasok din si Congressman Marcoleta. So, parang generally, uh, I think nagkaroon ng positive impact sa mga P D P Laban senatoriables. Uh, kasi nga naging ano na siya eh, naging primary election issue.
Payo niya sa Pangulo, tutukan ang mga tunay na problema ng bansa, lalo ng isyu ng mataas na presyo ng bilihin at kriminalidad sa Pilipinas.